Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa at laging nag-iisip ng mga bagong pagkakataon saan pa pwedeng kumita ng pera, at may isipang matalino na madisiplina, maunawain sa mga dapat nagagawin at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao dahil ayaw din ng mahabang usapan. May katapangan ang pag-uugali na magagawa lang ilabas kung kailangan, maingat sa mga ginagawa at pagsasalita, lalo na sa tahanan, at maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malusog ang mga katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty at number sixteen at number thirty-four. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging handa gumawa ng mas mabilis na maayos dahil ayaw ng napipintasan sa kabagalan kong sa trabaho, at may matalinong isipan na mapanuri sa dapat na gagawin, at pag may nasabi sa mga kausap, ay gagawin at ayaw ng mga usapang may kaiabangan, maaruga sa buhay pamilya lalo na sa ikakaganda ng bawat kalusugan, kung nasa trabaho dahil mahalaga na makatapos ng maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number seventeen, number twenty-five at number twenty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan. Sa trabaho ay hindi nagpapataan, dapat na makatapos ng maayos, laging ginagawa ang kasipagan para sa maayos na gawain, kung sa usapang pera ay maingat hindi basta magpapautang, kung may ginagawa sa trabaho ay matahimik nang laging makagawa ng maayos, at ayaw din ng mga kalokohan sa pagkita ng pera, at ayaw ng mga usapang kay abangan dahil madali na mainis. Sa ganoong mga usapan ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number eleven at number thirty-six. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa dapat na magawa, at laging nag-iingat sa mga pagsasalita para walang makakaaway, matapat sa hanap buhay at hindi gagawa ng pwedeng mawalan ng trabaho. Laging nag-iingat sa mga dapat na gagawin, at kung nangangako ay gagawin para hindi mapahiya, kaya ayaw nang nangangako para walang obligasyon sa mga kausap dahil sa pangako, at hindi gagawa ng pwedeng mawalan ng tiwala ang mga kausap, maingat sa buhay hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, masipag na madisiplina ang ugali na laging inuuna ang pamilya, sa mga dapat na gagawin para kumita ng maayos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number seventeen, number twenty-nine at number thirty-six. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling may katapangan kung magsasalita kaya ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na mainis, at may maselang pag-uugali sa mga dapat gagawin, matalino sa mga ginagawa at sinasabi, at kung may pinapangako sa pamilya ay laging nasa isipan na magawa, madisiplina at may matalinong isipan sa trabaho, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, dahil ayaw na papasok sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty, number twenty-five at number seventeen.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa mga ginagawa lalo na sa hanap buhay, dahil laging nangangarap na magkaroon ng buhay masaya ang pamilya. Ang mga ginagawang kasipagan ay para sa ikakasaya ng buhay, at kung sa trabaho ay inuuna ang lahat na gagawin, ayaw ng mga kwentuhan, pag oras na ng trabaho laging maingat sa pakikipag-usap, at hindi nakikiaayon sa mga suhulan ng pera, lalayo na kagad sa ganoong mga pag-uusap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number sixteen, number thirty-two at number twenty-five. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at hindi basta gagawa ng trabaho nang walang plano dahil pag-asenso lagi sa trabaho ang pangarap. Para makagawa ng masayang buhay pamilya, masipag sa mga ginagawa para laging may good na araw sa sarili, may mapanuring isipan kung gagawa at magsasalita, hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, ayaw makaipon ng ganoong pera na madumi, maaruga sa pamilya lalo na sa maayos na pagkain, para laging mapasaya ang tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-four, number sixteen at number thirty-five. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali sa tahanan para laging makagawa ng masayang pamilya, kung sa trabaho ay hindi masyadong mabilis nagagawa, sigurista sa mga ginagawa, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at may katapangan din ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, pero mahaba ang pasensya kung sa trabaho, maaruga sa pagkain ng pamilya, at maingat sa ginagawa sa trabaho ng patuloy na may pagkakakitaan, ayaw kausap ang mga nagyayabang, at mga tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, laan sa pag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fourteen, number twenty-nine at number eight.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang pag-uugali ngayong araw, na madisiplina, ayaw ng mga usapang may kinalaman sa buhay ng ibang tao, mas gusto pa ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa pinagkakakitaan. Sa trabaho ay may striktong ugali para walang gumawa ng aabala at ayaw ng usapang kaberdihan. Maaruga sa magulang, laging handa makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number sixteen, number ten at number twenty-five. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matalinong isipan at maayos ng mga pamamaraan sa trabaho, at kung magsasalita ay mahinahon, pinag-aaralan ang dapat na isasalita at gagawin para walang maka away na kausap na tao, at hindi gumagawa ng pagpapataan sa trabaho. Gusto ay makakatapos ng maayos, masinop sa pera para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, may kadaliyang magselos, na matahimik kung iiral ang pagseselos, ayaw ng gulo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-three, number thirty-one at number seventeen. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag sa ginagawa at may ugaling mahirap kausap lalo na kung sa mga trabaho ang pag-uusapan. Ayaw ng mga kalokohan at suhulan ng pera, may matalas naisipan at pakiramdam kung sa trabaho, at ayaw ng nangangako sa mga kausap, maingat sa paggawa ng desisyon para laging makaiwas sa pagkakamali ng desisyon, at hindi nagsasalita ng pabigla-bigla, laging mas maayos na trabaho ang nais laging magagawa, dahil doon ang isipan para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Kung sa trabaho ay ayaw ng suhulan ng pera, at kung may dapat na tapusin na trabaho ay gagawin ng maayos. Sa tahanan ay masipag mag-asikaso sa ikakasaya ng pamilya, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number fifteen at number twenty-nine. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga dapat na gagawin at hindi kagad nag bibigay ng pagtitiwala, dahil laging nag-iingat sa sinasabi at ginagawa, at sa mga gawain ay masinop para makakuha pa ng pag-asenso pa sa trabaho. At laging inspirasyon ang pamilya sa mga ginagawang kasipagan, ayaw ng mga usapang kay abangan, at paligoy-ligoy at iiwanan na kagad para hindi maabala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color silver, number twenty-two, number eighteen at number nineteen.